Ay, De Leon. Halika rito. De Leon. Dito ka. Pull a chair. Ay. Happy holidays. <laughs> Gusto ko yung sombrero mo. Para kang si Palos. Batang 80s talaga to. Anyway, thank you, ladies and gentlemen, to our friends in the media for a short notice. And I know you should be enjoying your holiday today, but as you all know, the city government of Manila should and will continue to catch up to the challenges of our city, especially in protecting lives and property. As you all know, maraming salamat ulit sa ating mga netizen na patuloy na naging vigilant, no, sa R10. At ako naman ay nagpapasalamat kay General Abad at kay Colonel De Leon at sa kanyang team, the men and women uniformed personnel of Precinct 1 na hindi pa sumusuko. Oh, hindi pa sumusuko sa kakulitan ng ilan. Oh, although paano na sila, no? Paunti ng paunti. Oh, no? But whether isa, dalawa, tatlo, apat, isang dosenang insidente, we will not stop. We made a commitment to the people of Manila, and they deserve better things from their government. So, we'd like to inform you, merong isang insidente na naman. Siguro akala niya kahit hating gabi, pwede siyang makalusot. Ito yung mga tulongges na to. Ayan, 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 ayan. Sige. Oh, ayan. Oh. Eh, pinagpapasalamat naman namin sa mga netizen, no, na naglalakas ang loob na mag-upload ng mga pusakal o gawain ng mga pusakal sa Maynila. Again, today, we would like to present to you the properly identified by visual evidence sa mga CCTV ng sasakyan, cameras ng sasakyan. Itong si Eusebio Pacifico Dulisin. Ayan.
Kala nyo ha? Taga-Caloocan ka pa. Dumayo ka pa rito, walang yaka. Konyatang kita eh. Taga-Happyland ka nakatira. Hindi ba kayo nanonood ng Facebook? Gusto nyo lang subukan. Hindi nyo ba nababalitaan na yung mga kasama nyo nahuhuli na? Oh. At Mark Loren Montibon Layug. Parehong taga 105, Aroma. Oh, eh, itong mga matitigas na ulo mga batang to, akala nila Wild Wild West ang R10. Oh. Eh, 2023, 2003, di 22 anyos ka. Brad, 22 ka. Ikaw, 24. Anong tinitira nyo? Katol? Oh, kasi nakakasira ng ulo yung katol. Eh. Hindi mo naiintindihan kung tama ginagawa mo. Anyway, these two personalities, based on evidence given to us, was apprehended by Precinct 1 through the leadership of Colonel De Leon. And again, we will continue to pursue. They were charged and others were already charged now. They were charged before the prosecutor's office. But let me take this opportunity. No? Meron akong isang naiisip at naiisip din to ni Colonel De Leon. Yung nananawagan ako, magbayanihan tayo. Alam niyo nung araw, nung bata ko, pag ang taxi driver hino-hold up, nagpa-flash siya ng headlight eh. Trying to get attention or help, no? At marami nang huli dyan sa R10 nung bata ko. Kasi katakot-takot ang hold-upan dyan nung araw, saka hijacking nung araw, no? Now, nananawagan ako sa mga truck driver o sino man, no? Sino man na nagmamaneho ng mga sakyan traversing R10. Baka kung po pwede, pag may ganitong insidente, kasi may police mobile naman tayo. Naka-station na doon yung mga mobile. Nag-iikot yun eh, round the clock, no? Nananawagan kami sa mga driver, kapag may nakikita kayong insidente na ganito, magbusina kayo sabay-sabay.
Magawa tayo ng to call the attention of everyone, no? Kumbaga, tulong-tulong na tayo. The least thing that you can do is to create noise and attract and get the attention of our enforcement unit who is nearby. Meron kaming Don Bosco. Meron kami doon sa boundary. At saka, of course, yung uno, yung mobile din, ando doon. So, kung po pwede. Plus, again, kung kayo may nabibidyoan, padala nyo kagad sa amin, itag nyo kami. Oh. Tapos, pangatlo, doon sa mga, para may additional na cargo itong mga to, yung mga biktima, although yung iba nakinig na, no, na mga truckers, huwag kayo matakot, mag-file kayo ng complaint. Habang nandito ako sa lungsod ng Maynila, we will not stop. We will not stop apprehending these people. Oh, eh, baka naman na kung po pwede, bigyan nyo rin ng oras yung effort ng police apprehending these individuals na kayo ay humarap upang maging complainant. Total, kayo naman ay biktima. Huwag nyo nang ikipit balikat. Hindi natin to mariresolba. While it is true that we will not stop until they stop. No? But hindi naman kami titigil. Kaya lang mas maganda kasi pagka yung mga nabibiktima ay tinutuluyan din tong mga suspect. So, yan ang update natin dito sa bagong-bago, fresh na fresh, gustong sumubok at gustong sumikat na mga individual na hindi pa yata nakakapanood ng Facebook na July 1, 2025, may bago ng mayor sa Maynila. Oh, baka kala nila kasi dati pa rin. So I'm just saying, mananawagan ako ulit. O, sa mga Tolongges, huwag nyo nang subukin. Talagang hihimas kayo ng rehas dito sa Maynila. We will not stop. Karapatan ng taong bayan sa lungsod ng Maynila, ng mamamayan, at ng taong bayan, oh, hello, PLDT? Ah. Para, Punerarya Oro, Punerarya Oro ata yan eh. Sa iyo yata yan eh. Oh.
Walang yakapat. Oh. Ulitin ko, oh, nananawagan ako, oh, sa mga tulongges, sa mga pusakal, oh, huwag na kayo sumubok sa Maynila. Karapatan ng taong bayan na naninirahan sa lungsod ng Maynila na magkaroon ng kapanatagan sa pamumuhay. Karapatan ng taong bayan na dumadako sa lungsod ng Maynila na sila'y kapag lalandasin nila ang mga kalsada ng lungsod ng Maynila ay ligtas silang makatatawid o makadadaan. And that is our commitment to the people of Manila and to those who are traversing the city. So thank you for your time. Meron ba kayong tanong?
Meron, sir, si Salima.
Ayan.
Hi, sir. Salima Refran ng GMA7.
Sure.
Sir, for the record, ano po ba talaga yung nakuha mula dun sa truck? Gaano karami? And then also, sir, if you could get a soundbite, gaano po ba kalaganap yung mga insidente ng Jumper Boys o Gagang Boys nga po dyan sa Mel Lopez Boulevard?
Nung yung R10 Boulevard, nung nagdaang panahon, na Senado pa nga yan eh. Kasi nung first term ko, naubos lahat yan. Nung nawala ko, nagbalikan. At in fact, if I may recall, if I may remind each and every one of you, na even the Senate took notice of the situation ng past admin. But now, kung gaano kadalas ngayon, panaka-naka. Hindi katulad ng nakaraang taon na parang Wild Wild West now. Despite of panaka-nakang insidente, hindi naman kami titigil, oh, na sila'y papanagutin sa mata ng batas. Until magtinuan yung mga tulongges na gustong sumubok sa R10. Eh, sa susunod niyan, baka mamaya maaksidente na sila. You'll never know. Maraming truck yan, maraming, mamaya patulan din sila ng mga driver. I hope the drivers and pahinante, oh, wag niyong ilagay sa inyong kamay ang batas. Hayaan ninyo na trabahuin ng pulis ang kanilang trabaho.
Sir, ano talaga yung kinuha?
Yung ano yun?
Roll ng alambre, sir.
Oh, ano yun eh? Yung, sir, kwento mo nga, dali. Yung roll. Ito yung video. Kung nga pala, pwede niyo ba i-share sa kanila yung video for their official, ano? Ha? EJ, padala niyo sila lahat. Ha?
Ma'am, yung nakuha yung dalawang rolyo ng alambre na doon sa video, dalawang video yun, ma'am eh. So, yung isang nakita doon.
Ito.
Tapos, nung na-apprehend namin, yan po sa may
Yun. Yun. O, magkano man nabenta?
Magkano nabenta?
O, 200. O, kapalit, hoyo.
Pero kung naibenta ng 200 sa may-ari ng negosyo at sa pahinante na kawawa naman at saka driver, kakargo sa kanila yon. For 200 pesos. Sa kanila. Easy money. Oh, eh, pero di sa mga may-ari ng negosyo at yung pahinante driver na mananagot. You were raising your hand? Yes.
Luisito Santos from DZBB. For the record lang, kailan po nakunan yung video, kailan nangyari? At saka kailan at saan po sila nahuli? Salamat.
Yung viral video based on the statement of the suspect, 10:15 ng August 19 nila yung nangyari yung insidente. And August 20, nahuli na rin sila doon sa Road 10 pa rin. Kasi hindi nila nakita yung viral videos, but then, yung mga operatiba natin, hinahanap na namin sila. At doon pa rin sila sa Road 10. They are planning to attack again.
Sir, Colonel, anong background nitong dalawang suspect na ito? Dati na ba mga tirador ito o mga first timer lang dito sa Mel Lopez Boulevard?
Malamang. Malamang. Good question. Oh.
Based on our records, ito yung mga tinuturo din mga doon sa Barangay 105, yung mga jumper boys dati na hindi natutukan ng City of Government ng Manila, na hindi na huli, ngayon na natsambahan na sila. Kaya mismo sa pakikipagtulungan ng mga tao sa Tondo, especially dyan sa Road 10, kaya sila na rin ang nagturo dito kung saan sila pumipwesto dyan sa Road 10, kaya nahuli ng ating kapulisan.
Okay.
Thank you po, Colonel.
Any questions? Meron pa ba?
Okay na?
Wala na? Okay na, boss.
Palos. Oh.
Oh, pa.
Oh, may tanong.
<laughs> Yeah, gusto ko yung <laughs> baka naman, baka may kapatid yan.
Tanong ko yung dalawa eh.
Oh.
Sige na.
Ah.
Boss, boss, kayong dalawa.
Hindi naman ikaw ang leader nito mga to. <laughs> Ah.
Hindi, tanong ko sa dalawa. Kasi sa kanyang grupo yan eh. Sa bawat barangay ng mga kabatch nyo, di ba? Meron pa ba na nakakasama kayo? Nasa tingin nyo, tumitira pa rin ang ganyan. Hindi pa rin ano. Kunwari, dalawa kayo, napitas kayo eh. Papalamig, susunod, sakit ang ulo ni station commander. Meron pa ba mga tropa to? Honest lang. Para pagsabihan na huwag ng ano.
Wala na po. Wala na po ba ako sa apilan? Meron ba?
Meron ba? Sige po, sige, hindi.
May pag-aaral na po talaga kami.
Pagkakataon nyo ito, panawagan nyo sa tropa nyo, tama na yan.
Wala na po eh.
Wala.
Oh, di ba kayo mananawagan sa tropa ninyo?
Wala na po.
Ano ang panawagan niyo sa tropa niyo?
Nandun na po sila lahat sa presinto ko niyo.
Oh. Ayan, ayan ang isa.
Nagkita-kita kayo sa Hoyo. Eh, at least magbabarkada sila.
Saka sa ano po, sa Banlang Permanent, tsaka Katuparan, meron din.
105 din yun.
Hindi, Katuparan, ano yun? 101. 101.
Hindi namin tropa po yun.
Hindi nyo tropa.
Hindi po, 105 lang po.
So, napupuno na yung ano. Hindi ba kayo nanlalaban sa pulis? Ha? Hindi naman. Ako, maswerte kayo, bagong ano na ngayon. Oh, kung nagkataon talaga. Hindi, ang babata, nanghihinayang ako. I mean, come to think of it, 200 pesos. Eh, ngayon, makikita-kita kayo ng tropa. Na-miss mo pala sila.
Kasi meron pa yan.
Anyway, just trying to light up, but we are serious about this. Kala nyo, holiday ah. Sige, subok lang kayo. Call.
Strategy natin, sir, yung emphasize
Yes, please. Pwede mo.
Sir, dun sa atin po mga suspect.
Go ahead.
Bilang karapatan niyo po din ito, ipaliwanag yung inyong sarili.
Yan.
Bakit niyo po ito nagawa? Ano po yung dahilan? At matagal niyo na po ba itong ginagawa?
Good question.
Hindi ako po ano eh. Ngayon ko lang po nagawa yun kasi wala akong pangkain. Galing po kasi ang Navotas, doon po ako nagtrabaho dati. 3 taon po ako nawala sa Manila.
Ngayon lang ginawa.
Opo.
Si Kuya Ogie.
Ginaya ko lang po sa kanila yun eh. Sa kanila po, ginaya ko lang po. Kasi may family problem ako sa amin, di ako nakakapag.
Ngayon lang
Ano yan?
Ngayon lang ginawa.
Oh, eh, kaya mga kabataan, alam ninyo, ito, papayo ko lang sa mga kabataang nanonood.
Gabi, ang dami nyo ron eh.
Boss Boy.
Ang katotohanan ng buhay, hindi tayo makakapamili ng magulang, kapatid, o mga kaanak. Yan ang katotohanan. Hindi mo yan mapipili. Pero sa kabilang banda, tayong mga mamamayan o tao ay kaya nating mamili ng uri ng ating kakaibiganin. Ibig sabihin, you have a chance to choose. Pwede kayo makapamili ng kaibigan. Hindi kayo makakapamili ng magulang, pwede kayo makapamili ng kaibigan. Pag ang kaibigan ninyo ilalagay kayo sa kalugmukan, eh bakit pa kayo nagsasama-sama? Bakit ka makikisama?
Tingin ko kasi minsan, ma'am, ano yan eh. Yung, alam mo yung ayaan? Oh, halika, tira, oh, damay-damay na. Tira tayo, biyahe na. Actually, mas maganda yung word na ginagamit namin dyan nung araw. Yung mga kababata ko na nakita. Halika, biyahe tayo. Ayun yun. Akyat na sa estribo, dadala ng Tres Cantos, oh, 29, mamimerwisyo ng kapwa pobre. Ganyan yan eh. Barka-barkada eh. Ako, payo ko sa mga batang nanonood, mamili kayo ng inyong kakaibiganin. Dahil baka mapariwara kayo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Walang magulang na mag-iisip ng masama laban sa kanyang anak. Pero ang kaibigan, o, pwede ninyong mapili. O, mag-ingat kayo. Have a safe day. Good luck. Yes.
Two questions on to other
Oh, sure, sure.
Mayor, magandang hapon po ulit. Kanina napanood po namin yung Facebook Live niyo na galit na galit. Parang hindi Yorme Isko yung nakita namin kanina. Parang meron kayong in-inspection na isang construction site.
Yes.
At ipinakandado nyo, pinakukumpiska yung mga equipment doon. Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatigil niyo yung itinatayong proyekto ng isang congressman?
Oh. Ang initial, kasi na, magpapatayo kami ng bagong library. Tapos nakita ko, biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Paano nangyari yun? Walang permit. O, paano nangyari nagiba nila yung property ng City of Manila? Saan napunta yung property, yung mga bakal? Pag-aari yun ng lungsod eh. May pananagutan pa yun sa CGSO eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. O. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila.
Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampulan. Yan ang kung bakit ako nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaprobahan naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yung Dimasalang, di ba isasara, gagawin ng DPWH, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, 504,000 pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. O now, I'm calling the attention, and you tell him this. O, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit lawyer pa yan? And I challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na 19 million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. So sa akin, oh, yun ang hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Eh, totoo. The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Tanong ko ha, lawyer yan. O, itanong mo sa kanya. Ito po, tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? He is a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong.
Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? Baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda eh. Biruin mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor. Nino? Ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon, ni-lock namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit? That is my challenge to them. Oh, you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na, in-interview na nga ako sa Bilyonaryo, kung naalala ninyo eh. Sinabi ko na yan, nagpaabiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District 2, eh, yung Sunog Apog Pumping Station. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressman. They can investigate who they want to investigate because they are congressman. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno ng walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, ng walang building permit?
He is a lawyer, and I challenge him directly. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Oh, iyon ang ano ko. Kaya ako talaga, basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no hard close ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Nung araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila, headed by local chief executive. Tapos ang usapan. Ayun po ang tugon ko dyan. O, kaya ganyan ang damdamin ko.
Okay na po, boss. Thank you, guys, ha?
Okay, thank you.
Thank you. Thank you.